Magandang tanghalian po mga kalaki. Nakakagutom na tanghalian pero bubusugin ko po kayo sa mga lucky numbers ngayon. Ngayon po ay gusto ko po targetin po natin ang jackpot ngayon sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Magagandang tips ng mga 6-digit lucky numbers para po sa mga tataya ngayon pong August 15. Ayan po mga kalaki, ang bilis ng panahon. August 15 na, kalagitnaan na ng buwan mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Tara na po mga kalaki, kunin na natin ang milyon. Ayan. Kunin niyo na po mga listahan nyo at ibibigay ko na po mga lucky numbers na magaganda. Chill-chill lang tayo, relax-relax lang mga kalaki dahil ang lucky numbers po natin, sinumada po natin ng mabuti yan mga kalaki, kaya kunin mo na at ilista. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre habang wala pang bumibili sa atin, vlog-vlog muna tayo uli mga kalaki. Okay? Ano po ba ang tanghalian mo? Ano ba ang lunch mo? Pengi naman. Ayan. Pero inom muna tayo ng tubig. Okay, ready ka na? Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan natin sa abroad. 10-digit lucky numbers abroad. Ito na po. Number <clears throat> 63, number 38, number 39, number 41, number 15, number 30, number 22, number 26, number 45, at number 43. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 11, number 19, number 25, number 6, number 10, at number 3, number 15, at number 28. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 7-digit lucky numbers abroad. Camel po. Wait lang, may bibili. Ayan. So, 7-digit lucky numbers na po tayo ha. Ito na po. Number 20, number 36, number 23, number 32, number 18, number 5, at number 10. At ito na po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na. Number 21, number 24, number 13, number 15, number 8, at number 5. At ito naman po mga kalaki ang 6-digit lucky numbers, numbers 0 to 9. Okay? 0 to 9, ito na po mga kalaki. Number 1, number 3, number 7, number 5, number 5, at number 4. Ayan mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ating mga lucky numbers po mga kalaki na 5-digit lucky numbers para po ito sa mga tataya po dyan sa abroad po mga kalaki. Ito po, number 14, number 36, number 16, number 18, at number 21. Okay mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po mga jackpot prize po ng Pilipinas Lotto. Kaya mga kalaki, nakaka-excite po na kunin ang mga lucky numbers at ilaban nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Ito na po mga kalaki. Pero bago yan, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Makinig po mabuti ha. Napakadami pong fake na account na nagkalat dyan. Kinukuha yung picture namin. Hindi ko alam kung bakit gustong gusto niyo yung picture namin. Tapos po ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan sa private consultation, nako, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo ng naifa-follow at pinapanood, kinukuha yung picture namin, yung mga video, hindi po kami yan mga kalaki. Mga fake account po yan at lalong-lalong hindi po kami nagpapautang. Okay? Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot dahil mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin, makakausap niyo po ako rito mga kalaki, lalong-lalo na po sa mga nagpapamember. Dapat po nakakausap niyo muna ako para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin, okay? Ito pong account natin na to, Red Parunquin, na merong 320,000 plus followers. Kami po yan. I-check niyo po lagi ang followers ha. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account. At yan po account at sa Facebook, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong 448,000 followers. O, di ba? Napakadami nating followers mga kalaki. Legit na legit naman kasi nakakapagpanalo tayo dito araw-araw. Nakapost po yan sa Facebook. Okay? Ayan po mga lucky numbers natin mga kalaki ha. Pwede niyo po kami dyan na i-message, mag-request kayo ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-codes. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, nag-share ng mga videos namin, nag-heart at naka-follow ha, padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad dyan sa messenger niyo, okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Pero private consultation po, may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Wala po itong pilitan. Sa may gusto lamang po na magpaalaga ng mga numero nila, sa mga laban nila, ito po ang private consultation namin. Good for 3 months po ito. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Pag-aaralan ko yan. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit. Depende po sa tatayaan mo. At every 3 days, magpapalit po tayo ng numero kasi good for 3 months po ang sasalihan mo mga kalaki. Okay? At may discount po sa mga sasali. Kaya sa mga interesado po, aba, subukan nyo na ang aming private consultation na. Baka dito swertihin ka, baka dito maranasan mong manalo. Kaya mga kalaki, message na po kayo sa messenger ko. Tulad ng sabi ko kanina, make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake na gumagaya po sa atin mga kalaki. Subukan niyong tawagan niya mga yan, hindi yan sasagot kasi mga fake po sila, hindi niyo po ako makikita dyan. Okay? I-block niyo po yung mga yan.
At syempre po mga kalaki, ito po mga kalaki, ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers po na 6-digit na pangmalakasan. Pilipinas 642, ito na. Number 29, number 33, number 42, number 21, number 18, at number 6. Ayan po. At ito naman ang 645, number 17, number 22, number 28, number 35, number 40, at number 19. At ito naman po ang 649, number 6, number 33, number 38, number 44, number 47, at number 15. At ito po ang 655 mga kalaki, kunin mo na rin. Number 18, number 21, number 26, number 29, number 43, at number 19. At ito po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658, kunin mo na mga kalaki. Number 23, number 37, number 16, number 18, number 24, at number 32. Okay mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet ha. Make sure po ang lucky numbers natin 3 days sa alagaan bago bitawan or palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po tayo sa Oy. Dito po sa may Binalonan, Pangasinan po, sa public market po, sa mga vendors po dyan ng mga, ayan, fish vendors natin dyan, mga meat vendor. Hello po sa lahat ng vendors dyan sa public market ng Pangasinan, ng Binalonan. Shout out po sa inyo, kila Ate Terry at kila Ma'am Christy. Hello po sa inyo. Kapangalan mo pantita ko. Humihingi po sila ng 2-digit lucky number sa STL sa Weteng. Papadalan ko po kayo agad-agad. At syempre po sa mga jeepney driver naman po natin dyan sa may Metro Manila. Shout out po dyan. Hello po sa may Paco, Manila. Hello po sa inyo dyan sa mga driver ng taxi, jeepney driver, tricycle driver. Shout out po sa inyo kila Mang Domeng at kila Kuya Nato. Hello po, shout out po sa inyo dyan, sa mga tropa nyo dyan. Padadalan ko po kayo ng 642. Yun po ang gusto nyo. Good luck! Sa mga gusto pong magpa-shout out, comment lang po ng comment. Pag nakita ko yan, dapat nag-share kayo ng video at naka-follow ha. Masya-shout out ka na, may lucky numbers ka pa. Good luck!